Ayun, welcome dito sa Beacon Hill Trippers. So, nandito na naman tayo. At siguro mga one year bago tayo ano, bumalik dito, ano, simula nung last na punta natin dito, one year ago. So may mga bago na sa taas. Meron ng bagong bus na Winners. Tsaka yun, yung malaki na yan. Tsaka yung, yung maliit na Winners. So pag nandito kayo trippers, ano, uy, <laughs> ingat kayo dito sa kanto na to kasi palaging nagkakaano dito yung disgrasya. Ayan o, welcome to Beacon Hill. <laughs> Alright. So marami tayong kasabayan kanina na ano, turista trippers. So hindi na umakyat dito sa Beacon kasi nga may mga kasama silang ano, seniors. So siguraduhin yung ano, physically fit kayo trippers kasi mataas talaga to. Pero maganda rito. So alamin natin kung magkano na yung entrance ngayon na trippers. Nung pumunta tayo dito is one hundred pesos. Sulit na sulit yung one hundred pesos mo trippers. Ang ganda ng ano na to. Oh. Yung mga halaman trippers, so kulay violet oh. So konti lang yung ano, yung kasama natin mga ano, turista ngayon trippers, ayun oh. Yan, tara, let's pasok na tayo. Alright. Ito na naman yung ano, oh. Telephone. Hi ate, magkano na po yung ano entrance ngayon? twenty, ah? one fifty? Oh, nag-increase na ng fifty ah. Dati one hundred lang, trippers, pero one fifty na ngayon. So sa mga bata, magkano ate? one twenty sa mga bata. Sa P W D, one twenty rin. Ayos na ayos. Sulit na sulit naman yung Beacon Hill Trippers. Thank you po. So ayun, kung may mga kasama kayong mga aso o pusa o ano man, wag lang tigre, trippers at saka ano, <laughs> buhaya. <laughs> Okay na okay yun, trippers. <laughs> Ayan o. So dito ang ganda, ang sarap-sarap magpa-picture dito, trippers. So kaso wala tayong kasama mag-picture sa atin eh. So ito yung ano, yung view natin dito, trippers. Sa first floor pa lang ito. Ah, second floor. Second floor na to. Ayan, so dumami na naman tayo. Ayan o. Ang dami ng turista, trippers. Ayan o. So kada minuto, trippers, may nagpupunta, no? Ah, ito yung Christmas Village, oh. Hindi pa ano. Hindi pa open. Dapat open na to ah, kasi Christmas na eh. Ito oh. <laughs> Di ba? Astig.
So kapag may kasama kayo mga chikiting trippers, ayos na ayos to, trippers. Picture, picture para may remember. Yan, so mamaya na rin ako kakain or o-order ng pagkain, trippers. Papasyal ko na muna kayo dito sa ano, sa taas ng Beacon Hill. So ito, no entry for this will be your exit. Ah, okay. So saan yung ano niyan? Saan yung ano niyan? Ah, entrance. Bakit? Nawala yung, nawala yung entrance. Exit na lang. So ayun, banda ron. May mga ano rin doon, no, telepono na pwede kayong magpicture. O ano man. Ah, inihingal na ako. Yan na. So doon sa taas, may mga bagong bus. Ayun o, yung bagong bus na yan. Yan. Actually, tatlo ah. Isa, dalawa. Tatlo. Yung winners pa dun. Ah, okay. So ito, three percent. Ah, hinihingal na ako. Tatawagan ko na siya. Hello? George W. Bush? <laughs> Joke. <laughs> Pasundo na ako ng helicopter dito. Ayan, three percent yung view natin dito. Alright. Ang ganda, di ba? So maganda talaga yung ano dito. Yung ambience. Ang hindi ko lang alam kung saan na yung entrance. Pero kung hindi ko na talaga alam kung, ah, bali, dito siguro yung entrance. Ah, ito na yung entrance, trippers talaga. Ito, tapos paikot doon. Bali, ayun na yung magiging exit natin yung kanina. So tara, akyatin natin to. <sighs> Hingalan na to, trippers. Pero, nandito ako para ipasyal kayo dito at igala kayo dito sa Beacon Hill, trippers, dahil napakaganda talaga dito at napakasarap mag-relax dito. Napakasarap pa ng mga pagkain na niluluto nila rito. Hindi ko alam kung ano yung mga tinatanim nila ngayon dyan. Pero sa tingin ko, gulay yan. <laughs> Di ba? <sighs> Alright. Hingal na kay Kai. Ah, di ba? Ito na yun. Sarap maglakad-lakad dito, trippers. Kasi nga malamig. Oh, tapos doon. Pag ganon, paket paikot doon. Hmm. Di ba? Itutur ko kayo dito, trippers. Ayan, sipag ni Kuya, oh. Ayun, ayun, nagtatanim. Mag-isa lang siya, oh. Oo.
<sighs> Hingal na ako. Ito yung view natin dito, trippers. Ayun o. Alright. Diba, astig? Tapos parang may sea of clouds dun, ang kapal. Yun. So, hindi siya sea of clouds. Parang ano lang siya, ah, clouds. <laughs> Makapal na clouds. <laughs> Ah. Oh, ayan na. Nandito na tayo sa winner. Winner. Alright. Hingal ako. Actually, gan-, ganito ginagawa ko, trippers, pagka nag-aano ako, ah, nagtuturo ako sa isang ano, sa isang lugar. Ganito ginagawa ko, nagba-vlog muna ako. Unahin ko yung pagba-vlog. Tapos isusunod ko yung pagkain bago mag-picture-picture, trippers. Umikot lang ako, trippers. Grabe. Ayun oh. Oh, kainan din pala to, dining din pala to. Ayun oh, ganda sa loob. Yeah. Oh. So ayan, trippers, mamaya babalik tayo dyan para ano, para kumain. Balik tayo doon, trippers. At doon talaga yung daanan, ano. So nakalagay kasi doon, uh, entrance dito sa kabila. Pinaka-exit natin, yung dati pinag-e-entrancean natin.
Lagi, lagi na ako.
So ito, trippers, oh. Ito talaga yung entrance natin. So hindi ko lang alam bakit ano, bakit exit na lang yung nakalagay dito, no. So wrong way ako, pero pagpasensya nyo na. <laughs> Eh ito yung alam kong daan eh. O, di ba? So makakaakyat tayo ngayon sa tuktok. Dahil nga ito yung alam kong daan. O, di ba? <sighs> Grabe, hingal na ako. Napakaraming telepono talaga, trippers, sa'yo, no? Kahit saan, pwede ka tumawag. Sa London, sa Amerika, sa Australia. <laughs> Ganun. At saka gusto ko malaman kung ano na yung status doon sa taas, trippers, yung mga ginagawa noon, kung ginagawa pa rin ba hanggang ngayon. Kasi may narinig akong ano doon eh, ah, pinutol na pine tree. Kaya tignan natin, silipin natin ano kung ano yung meron doon. Wow. Taas na natin. So, ito yung pinakadaan doon, trippers. So, hanggang doon sa taas noon. Hanggang doon. Pero, ito, punta muna natin dito.
Yung chimney. <laughs> Ang paborito kong chimney. <laughs> Siyempre, pagka pumupunta ako dito, binibisita ko to, trippers, kasi favorite place ko yung ano, fireplace or chimney. Ayan o. Uy, umuusok siya. Umuusok pa, trippers. Ayun o. Ay, mayroon pa nga. Ayun. O, di ba? Oh. Wow. May nagsisiga rito kanina. Oh. Oh. Actually, malamig naman talaga rito, trippers, kaya tamang-tama yan, yung chimney. So, pwede rin pala dumaan dito. Ah, wala. Ah, tignan ko nga. Grabe. Ang gulo ng daanan. <laughs> Hindi natin alam saan tayo mag-aano eh. Ah. Alright. Hindi ko alam kung dito yung daan ah. Kasi yung kanina sa baba, ayun yung trippers, ayun yung alam kong daan. Napapunta doon sa taas. Pero tinuloy-tuloy ko na to since nandito na ako. Kaya, well, siguro pati na ito nga. <laughs> Ganda oh. Tapos kitang-kita natin yung mga ano natin oh, background, yung view. Alright. This way to the fireplace. Fireplace. Ah, bawal pa. Camping site pala ito. So ayun yung ano, daan ng trippers para magiging daan ng papunta doon sa taas. Ito. Parang yung sa Dragon Treasure Castle din or sa Igorot Stone, no? Yung daan na to papunta dito sa taas. At ito lang yung pahapyaw na makikita natin dito sa ano, sa taas, trippers, kasi hindi tayo makapagpalipad masyado dito dahil nga maraming puno ng pine trees. Baka sumabit yung drone natin, kaya ayos na yung ano, nasulyapan lang natin yung camping site na ginagawa dito, no. So sa susunod, trippers, papasyalan natin tong Beacon Hill dahil may camping site na pwede na tayo mag ano dito, mag-camping, no. So kita-kits tayo sa susunod na trip natin, trippers. Happy trip, trippers.